Grabe, sobrang simple lang ni Rosmar, oh. Tignan mo.
Sa sobrang simple, kinakain ko nga ito kahit hilaw eh.
Tamang lakad lang kami dito sa probinsya. Ayan, oh. Yung malakas, di ba? Simple lang. Hindi mayabang.
Hindi, simple lang, hindi mayabang, nangunguha ng gagamba.
Oo. Di ba? Ganito lang ang buhay. Kasi baka akala nila mayabang tayo, Tito Jun, no? Hindi tayo mayabang. So, ano lang tayo dito. Tingnan mo, naglalakad. Yung iba naka-sports car pa pag naglalakad dito.
Pero nakita mo ah, hindi tayo mayabang pero tingnan mo naman.
Ah. Saan?
Ang palasyo natin.
Hindi, hindi na yan sinasabi.
Ay, hindi ba?
Hindi na.
At nakarating na nga ang Team Malakas sa aming HQ. Ayan, kung makikita nyo, pinag-uusapan namin dito kung ano ang aming ilalagay, kung ano ang pwedeng gawin sa aming headquarters. So ayan, at papasok na kami sa R Palacio de Tagaytay. So makikita nyo dito, talagang i-check namin kung ano ang mga plano.
Labis na naiinis.
Gagawa ng mga plano sa mga susunod nating hakbang. Siyempre, pumasok tayo. Napakaganda dito, guys. Kung makikita nyo, ayan no, kita nyo yan ha. Ang ganda, para kang nasa ibang bansa. Grabe oh.
VIP.
Tito Jun, sa ano meron dito?
VIP room.
VIP room.
Ito po ang HQ headquarters ng Team Malakas.
HQ.
Pakita mo. Ayan o.
Ganda oh.
Ay, siya.
Tito Jun!
Yeah!
Tito Jun! Ayan, dito kasama natin ang buong Team Malakas. Ayan. Grabe oh. Tingnan nyo naman yung Team Malakas. Sobrang simple lang nila oh. Nag-iisaw-isaw lang oh.
Nakapasok ka na eh. Naka-challenge siya na ng huli.
So, simple lang ang Team Malakas, di ba? Simple lang. Simple lang. Ito, kausapin natin sila. Grabe, sobrang simple lang ni Rosmar, oh. Tignan mo. Oh.
Hindi, sa sobrang simple, kinakain ko nga ito kahit hilaw eh.
At syempre after nyan, dito na kami sa aming in-order na mga barbecue. So sobrang simple lang talaga. Dito lang kami sa gilid-gilid at talagang ang sarap nito guys. Hindi ko akalain ha. Ito guys, first time ko lang to. Hindi ko akalain na si Rosmar pala ay kumakain ng mga isaw-isaw.
Grabe, big time talaga si ano, no? Si Rosmar, oh.
Ito, big, big. Uy, dito ka, big.
Ayan oh, kita nyo lahat sila kumakain. Talagang lahat kami dito ay masaya. Kahit na marami nang babati ko sa ating grupo.
Tito Jun, kain ka, oh.
Ay, sige.
Kain ka. Oh.
Ah, tama, ano? Wala namang
Wow. Oh.
So ayan, Tito Jun, my coach.
1 meal a day ako dati.
Kain ka, coach.
Huli ka balbon.
Ano yan, coach?
Sa barbecue to.
Barbecue. Sarap niya.
Walang kanin, ha?
Maarte yan si Master, di nakain ng ganyan.
Wow!
So ayan, natuloy-tuloy lang kami sa pagkain. Ayan, Rosmar, kita nyo, kinain niya talaga. Walang script yan. Talagang maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa Team Malakas. Tuloy lang tayo sa pagtulong.